Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Gayon din po sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino, masaya po naming ipinapaabot ang balitang ito mula sa Senior Citizens Party List patungkol sa matagumpay na pagpapatupad ng para sa Assistance to Individual in Crisis Situation o A I C S sa bayan ng General Emilio Aguinaldo sa Cavite. Ang proyektong ito ay nagtagumpay dahil sa masusing suporta at inisyatibo ng Senior Citizens Party List at sa patuloy na pagmamahal ni Mayor Dennis ng General Emilio Aguinaldo, Cavite at ang Department of Social Welfare and Development o D S W D. Sa Department of Social Welfare and Development, maraming salamat sa inyong masusing pagtukoy sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Ang inyo pong malasakit at serbisyong may puso ay nagiging daan upang mabigyan ng agarang tulong ang mga nangangailangan sa ating komunidad. Ang tagumpay na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagkakaisa at pagtutulungan sa pagharap sa anumang hamon ng buhay. Patuloy tayong magsama-sama at magmalasakit sa isa't isa.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!